Si Jesus babalik sa wakas ng panahon. Si Jesus pinatay, si Jesus nabuhay. Si Jesus babalik sa wakas ng panahon. Panginoong Jesus Nazareno, Santo Cristo, aming Ama at Panginoon na makapangyarihan sa silong ng langit at lupa, na ikaw ang pinatay at muli na nabuhay sa pangatlong araw. Panginoong Jesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, Hari ng sansinukob, tulungan mo ang mga tao sa lupa, iligtas mo, Ama, sa anumang kapahamakan at pagkakasala ang bawat tao, dahil ikaw ang Diyos at Panginoon na makapangyarihan, tagapagligtas sa silong ng langit at lupa, nga si Jesus ng Nazaret ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay, iligtas mo ang mga tao sa lupa sa kapahamakan at pagkakasala, dahil ikaw ang Diyos at Panginoon sa mga bagyo at unos at ulan at landslide, iligtas mo ang mga tao sa lupa dahil ikaw ang nagsabi, Ama, tumawag ka sa aking pangalan, ako'y darating at kayo'y aking tutulungan, Jesus, ang banal mong pangalan. Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. At patawarin mo rin ako, Jesus ko, ano man ang aking mga pagkakasala. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, na isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto para maghukom sa mga buhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga santo, mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala para naman ang patawarin ng kasala sa mo kami. Ipahintulot sa tukso, adya mo kami sa di ng masama. Amen. Aba Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, Ng Panginoong Diyos sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin kami mga anak na makasalanan sa oras ng kamatayan at isama sa amin sa Espiritu Santo. Amen. Araw ng Biyernes. Kahabagan mo at kaawaan, Ama, ang mga tao sa lupa at iligtas sila sa anumang kapahamakan at pagkakasala, dahil ikaw ay si Jesus, ang aming Diyos at Panginoon na makapangyarihan, Jesus ang banal mong pangalan. Ngayon, narito ang handog mga panalangin sa araw ng Biyernes. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, ang isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nagkatawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak ng Santa Maria na Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Pagkaraan ng tatlong araw, nabuhay magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto para maghukom sa mga buhay sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamaan ng mga santo, mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa nilalang masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mong makasalanan, sa oras ng aming kamatayan, at isama sa Espiritu Santo. Amen. Sa pangatlong huling pitong wika, Babae, narito yung anak ko, narito yung anak mo, Mulier ay si Filio Suan ay si Mater Chua. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus at pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan Na pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit sa luklukan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na nagmumula paririto para maghukom sa nangabuhay, nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamaan mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli, sa nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isamo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, patawarin mo kami sa aming mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa dilang masama. Amen. Aba Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasaiyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak at sa Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, iligtas mo ang iyong bayan, ang mga tao sa lupa, nga sila, Ama, ay tinubos mo ng banal mong dugo at banal mong katawan sa sangkatawan, sila iyong patawarin at iligtas mo sila, Amang banal, sa mga panganib, sa mga bagyo at unos at ulan, lalong-lalo rin sa malalaking baha. Ang mga tao sa lupa ay iligtas mo, Ama. Dinadalangin ko sa mga oras na ito, sa araw na ito, araw ng Biyernes, para ang mga tao ay huwag mapahamak sa sanlibutan. Ama, iligtas mo ang mga tao sa lupa, huwag mo pababayaan ang bawat isa. Pagharian mo ang kanilang puso at kaisipan, na ikaw ang manatili at manahan sa mga tao sa lupa, sa bawat puso at kaisipan. Ikaw ang tanging Diyos na mapangyarihan. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, na nagkatawan tao sa Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto maghukom sa nangabuhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli, sa nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa di ng masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupunuan ng grasya, ang Panginoon Diyos sumasa iyo. Bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman yung anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras sa aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa panglimang huling pitong wika, Ama, nga patuloy ko sa iyo inialay at inihandog para sa kaligtasan ng mga tao sa lupa, para wag ang bawat isa mapahamak. Tulungan mo sila, Amang Banal. Huwag mo pababayaan ang mga tao sa lupa dahil ikaw ay si Jesus Nazareno, ikaw si Jesus el Santo Cristo, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay nga mapangyarihan. Jesus, ang banal mong pangalan, nagmula ka, Ama, sa kataas-taasan sa langit, dahil Ama, ikaw ay si Jesus ng Nazaret, ang Diyos na buhay, ang Kristong buhay nga makapangyarihan. Jesus, ang banal mong pangalan. At tulungan mo, Ama, ang mga tao sa lupa at sa mahal na Birheng Maria at sa mga santo at mga banal. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, nga isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula at paririto para maghukom sa nangabuhay, nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli, sa nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin ang ngalan mo, isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang Loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa di lang masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen. Sa pang-anim na panalangin, Amang Banal, na inihiling ko sa banal mong pangalan, huwag mo pababayaan ang mga tao sa lupa, Panginoong Hesus. Ipagkaloob sa bawat tao ang kagalingan, ang kaligtasan, Amang Banal, sa kapahamakan. Huwag mo sila pababayaan nga huwag mapahamak sa sanlibutan. Tanging ikaw lamang ay si Jesus ang nagkakaloob ng buhay sa bawat tao at tagapagligtas. Jesus, ang banal mong pangalan. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, nga isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nga nagkatawan tao sa Diyos Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, pagkaraan ng pangatlong araw, nabuhay nga magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama, makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula paririto, maghuhukom sa mga buhay na namatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na Simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo at mga banal, sa kapatawaran mga tao makasalanan, sa pagkabuhay magmuli sa namatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo. Isama mo kami sa kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin niyo po kami sa aming mga sala para naman napapatawad namin sa nagkakasala sa, huwag mo kami ipahintulot sa tukso, iadya mo kami sa di lang masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos sumasaiyo, bukod ka sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, patawarin mo kami, mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Luwalhati sa Ama, Anak, at ang Diyos Espiritu Santo. Amen.
Panginoong Hesus ng Nazaret, Hari ng langit at lupa, araw ng Biyernes, patuloy manghandog mga panalangin sa Amang may likha ng langit at lupa, at sa Banal na Espiritu Santo at sa iyong bugtong na anak na si Jesus ng Nazaret, na siya ang Diyos at Panginoon nga tagapagligtas, Jesus Nazareno. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Tulungan mo ang mga tao sa lupa, Ama. Iligtas mo sila sa anumang baha, sa mga unos, sa mga bagyo, at sa mga sakuna, lalong-lalo rin sa mga lindol at sa mga apoy at kuryente. Iligtas mo ang mga tao sa lupa, dahil sila, Amang Banal, ang tinubos mo ng banal mong dugo at banal mong katawan sa sangkatauhan. Tulungan mo ang iyong bayan. Huwag mo pababayaan, Ama, dahil ikaw ang Diyos at Panginoon nga mapangyarihan. Tulungan mo ang mga tao sa lupa para huwag mapahamak sa sanlibutan. Jesus, ang banal mong pangalan. Handog mga panalangin para sa kaligtasan ng mga tao sa lupa sa pangalan mo at kapangyarihan, Ama. Tulungan mo sila, sagipin mo ang mga tao, Ama, sa kagipitan sa mga oras na ito, Panginoong Hesus, sa mga baha at unos. Huwag mo hayaan na mapahamak ang mga anak mo sa sanlibutan. Ama, ipinagtatagubilin ko sa iyong mga kamay ang aking espiritu. Pater in manus tuas commendo spiritum meum. Exili, ang salita ay Diyos, araw ng Biyernes. Sumasampalataya ako sa Diyos Ama makapangyarihan sa lahat, ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesu-Cristo, isang anak ng Diyos, Panginoon naming lahat, nagkatawan tao sa Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria nga Birhen, na pinapakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, pinatay, nilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao. Pagkaraan ng pangatlong araw, nabuhay magmuli, umakyat sa langit, sa luklukan ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumula, paririto para maghukom sa nangabuhay, sa nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa Banal na Simbang Katolika, sa kasamaan mga santo, mga banal, sa kapatawaran ng mga tao makasalanan, sa kabuhay magmuli sa nangamatay na tao, sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama nga nasa langit, sambahin namin ang ngalan mo, sumamo kami sa kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para sa bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa mga sala Para naman ang pagpatawad namin sa nagkakasala sa, huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa dilang masama. Amen. Aba, Birheng Maria, napupuno ng grasya, Panginoon Diyos sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babae at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria Ina ng Diyos, patawarin mo kami mga anak mo makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. Luwalhati sa Ama, Anak at ang Diyos Espiritu Santo. Amen.
May pinipindot pa yan.
Ikaw nga nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka, maawa ka sa amin. Ikaw nga nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, tanggapin mo ang aming kahilingan. Tanggapin mo ang aming kahilingan. Ikaw nga naluluklok sa kanan ng Ama, maawa ka, maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal at ang kataas-taasan. Ikaw lamang, O Jesu-Cristo, ang Panginoon, kasama ng Espiritu Santo sa kadakilaan ng Diyos Ama. Amin. Ng Diyos Ama. Amin. Panginoong Hesus, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan at iligtas mo kami, Ama, sa pagkakasala at ang mga tao sa lupa. Iligtas mo, Ama, sa kapahamakan, dahil Ikaw ang Diyos at Panginoon na makapangyarihan, ang apoy nga tagapagligtas, si Jesus Nazareno, Jesus el Santo Cristo, nga aming Ama at Panginoon. Iligtas mo ang mga tao sa lupa, Ama, sa mga baha, lalong-lalo sa mga landslide, sa pagguho ng lupa, iligtas ang mga tao sa lupa sa kapahamakan at pagkakasala, dahil sila, Ama, ang tinubos mo ng banal mong dugo at banal mong katawan sa sanlibutan. Jesus ang banal mong pangalan. Alleluia, alleluia, alleluia. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Salamat sa Diyos at ang salita ay Diyos.
At tiwala kanyang sinabi sa iyo.